Matapos maipakita ang kakaibang kakayahan ng makakalaban ni Sakamoto at ng Order, ngayon naman ay i-review natin ang chapter 39 at 40 ng Sakamoto Days. Sa wakas, masasaksihan na natin ang isang matinding bakbakan kung saan maipapamalas ni Shin ang tunay na potensyal ng kanyang kapangyarihan. At hindi lang yon, marami pang sagupaan ang ating matutunghayan sa video na ito. Kaya mga kaibigan, this is Mr. AI-anime at wag na nating patagalin pa, let's go! Nagsimula ang eksena kay Hyo na patuloy na binabalaan si Sakamoto gamit ang sunod-sunod na putok. Pero imbis na tamaan, mabilis na iniwas at iniwasan ni Sakamoto ang lahat ng bala, pati na ang mga ricochet nito. Hindi lang yon, nakuhanan pa niya ng isa sa mga bala gamit lang ang chopsticks. Napahanga si Izuki at napasabi na ang galing daw. 99% ng kanyang mga bala ay nahuli ni Sakamoto ng sunod-sunod. Sa isipan naman ni Sakamoto, inisip niyang hindi niya nahuli ang isa, kaya medyo bitin pa siya sa ginawa. Tuwang-tuwa naman si Izuki na sinabing napakasaya raw na may kasamang makatrabaho. Biro pa niya, uulitin daw nila ang ginawa kanina kapag wala ng ibang tao sa paligid. Matapos nyon, biglang dumating si Shin at sinabing, "Ang galing mo naman, Mr. Sakamoto." Binati naman siya ni Hyo, ngulit sagot ni Shin, "Of course, pero kahit anong training pa yan, kung mamamatay ka, mamamatay ka talaga." Mga salitang agad na nakaagaw ng pansin ni Sakamoto. Bigla na lamang nag-attempt ng saksak si Shin, ngunit mabilis itong napigilan ni Sakamoto. Dito tinanong niya, "Anong kailangan mo, Nagumo?" Makikita na si Shin pala ay si Nagumo na nagpapanggap lamang. Tumawa ito at sinabing, "Ha! Nahuli mo ako!" Samantala, si Hyo na walang kaalam-alam ay napasabing, "Oy! Parang bumatang vibes mo ngayon, Shin!" Matapos niyon, sinabi ni Nagumo na may narinig daw siyang chismis na hinahanap din ni Sakamoto ang mga killer na nakatakas sa kulungan na inupahan daw ni Slur. Sagot naman ni Sakamoto, "Paano kung tama ka?" Tugon ni Nagumo, ang order na ang gagawa ng hakbang laban sa kanila. Kaya mas mabuting ang mga lokal na tulad ninyo ni Saotome ay wag nang makialam. Pero sagot ni Saotome, "Hindi pwede. Walang mababago kung hindi kami kikilos." Dito sinabi ni Nagumo, "Nagbibigay lang ako ng babaala dahil kaibigan mo ako." Ngunit sagot ni Sakamoto, "Siguro may patong na sa ulo ng apat na yon, pero gusto kong makuha ang impormasyon tungkol kay X mula sa kanila bago pa sila mapatay." Matapos sabihin ni Nagumo na baka gusto mong sirain at dakpin silang ng buhay, tinanong mo ng kung ano ang pananaw ng iyong mga kalaban. Biglang nagsagot si Nagumo, "Para kay Koto, iba ka, B-rank lang. Pero sa akin, S-rank A at yata ayaw din niya ni Sakamoto." Tumukot si tingin ni Sakamoto.
Lumipat ang eksena sa shop kung saan humanga si Luna sa mga pusa. Sabik si Shin, "Bilisan na natin." Tinanong ni Luna, "Ano bang hinahanap natin dito?" Paliwanag ni Shin, "Mga gamit para magluto, para magprito. Pero butas na ang mga ito." Nagpresenta naman si Luna, "Relax ka lang, si Sakamoto naman kaya na yan. Bakit tayo magmamadali sa shop?" Tumayo si Shin, may hawak na frying pan. "Hindi yan ang punto. Ikaw at ako, pabigat lang kung magpipikit dito. Kailangan tayong mag-level up." Habang yun, kinikiliti ni Luna ang mga pusa. Tinanong siya ng staff kung gusto niyang ipet ang aso. First, nagpaka, relax ako lang, si Shin. Hanggang sa pipina na siya, masaya siyang nakipaglaro sa mga aso. Pero biglang nagbago ang mood. Nag-react agad lahat ng humanap ang aso at naging labis ang depensa ng mga hayop. Lumingon si Shin at sa isang sulok ng shop, nakita niya ang isang lalaki, si So, isa sa apat na death row inmates. Tinatanong siya ni Luna, "Ano kayan?" Nakakaintriga ang sagot ni So habang kumukuha sa bag. "Ex-military ako. Nakakita na ako ng patay ng mga fighters na parang langlang." Kumilalab si Shin nang marinig yun. Sayang, dapat dramatic ang huling sandali ng isang tao. Kaya dedikado ako. Baga mamatay, milyon pirmi, kailangan napatay muna ang pamilya at mga kaibigan niya. Natahimik si Shin. Nandun na rin ang intensyon na kumontra. Biglang umatake si Sue. Isang palakol ang ibinaba kay Shin ng isang iglap ng harapin nito. Hindi tayo mag-a-access ng oras sa mga irrelevant na kalaban. Baka pagod na ang mga nanonood kung magtagal tayo dito. Tumili sila sa shop lalo nang lumabas na mga usok sa pinto at nabato si So ng isang tool pero nakablock siya. Matapos nyon, makikita si Shin na nakatayo na. Tinanong ni Luke, sa tingin mo, magsasalita pa siya? Sagot ni Shin, "Oo, no doubt. Isa itong lalaking ito sa apat na serial killers." Nagulat si So dahil ang buong akala niya ay nahati niya kanina si Shin. "Ginamit mo pala yung crowbar para i-block ang atake ko. Gumaling ka na pala sa galawan mo ngayon." Tinanong ni Shin, "Alam mo pangalan ko?" Sagot ni So, "Oo, nasa listahan lahat ng target namin. Una, ang isang nag-iisang anak na babae ng Chinese triad na L family, si Lu Swang, C rank. At pangalawa, ang clairvoyant ex-assassin na si Shin, D rank." Ha? Mas mababa pa yung rank ko kay Lu? Kumpirmado ni So, "Oo, kahit tignan mo pa rito. At FYI, D rank, pangalawa sa mas mababa." Hindi makapaniwala si Shin pero natawa si So. "Huwag mong dibdibin yun. Walang saysay ang ranking pagdating sa kamatayan." Tumayo si Shin, natawa at sinabing, "Hahaha, Ah, ganun pala. Sabay sumugod siya. Sa isip niya, hahatiin ko to pagdating ko sa gitna. Pero sa unang suntok, nahati lang ang isang sako ng dog food. Nagulat si So, pero bago siya maka-react, nakatanggap siya ng malakas na sipa mula kay Shin. Pagalit na sabi ni Shin, "Una, ilalagay kita sa estado na parang kalahating patay ka na. Pagkatapos, re-reviewin natin yung ranking ko." Sa isip ni Lu, grabe, seryoso si Shin sa rank niya. Natawa si So na may nosebleed na. "Ayos, mukhang magaganda tong laban natin." Nagsindi siya ng sigalilyo. Binalaan ni Shin na wag niyang ibaba yung guard niya. Ang kaharap niya ay pumapatay lang para sa tawag ng laman yan. Pabiro pero nakakatakot ang sagot ni So. "Woy, wag mo naman saktan feelings ko. Para mo naman akong ibang klaseng serial killer." Siningit ni Lu. "Well, marami ka ng pinatay na tao." Paliwanag ni So habang may kinukuha sa bag. Sa bawat pangit na movie or manga, laging may isang dramatic na death scene na tumatatak sa puso ng mga tao. Ganon din sa buhay ng tao. Nakakalungkot kung nabubuhay ka sa boring na paraan, kaya nireregaluhan ko sila ng dakilang kamatayan. Kita ang intensyon ng matinding bloodlust niya habang itinali ang rupidad sa hawakan ng kanyang palakol. "Huwag kang mag-alala, gagawin kong interesting ang pagkamatay ninyo." Sa isip ni Shin, anong klase ba yung taong ito? Maya-maya ay inihagis ni So ang palakol pataas, hinawakan ng rupidad at umatake. Tinamaan ng shelving pero naiwasan ni Shin ang atake at agad niyang kinumusta si Lu. "Ayos ka ba?" "Oo, gawin mo yung best mo." Muli silang sumugod ni So, iniikot ang palakol. Muntik na silang tamaan kaya pumatikili si Lu. Tinanong ni Shin, "Nakakakita ka ba ng weapon na pwede nating gamitin?" "Martilyo at mga panglaro lang." Biglang sumulpot si So mula sa itaas, sa may grocery sign. Pinalusot niya ang palakol at hinila ang rupidad. Tinamaan si Shin sa likod. Buti na lang, nagawa pa ni Shin harangan ng atake para protektahan si Lu. Matapos ang kanilang maagang sagupaan, lumapit si So kay Shin at Lu at napansin na na, "Clairvoyant pala kayo. Sa isip ko ngayon napakalinaw ng takbo ng utak mo." Sabay siya ng salita. Kapag nakakasalamuha ka ng isang tahimik at boring na tao, hindi mo namamalayan puno na pala ang isip mo ng mga galaw na gawa para patayin sila. Maya-maya tinamaan ni Lu si So sa hita gamit ang nail gun. Natawa si So sa ginawa ni Lu. Habang nakasilip sa likod niya si Shin, bigla siyang kumilos, naghain ng blowgun. Sabay tingga at tinamaan si So ng apoy na inilabas ng blowgun. Mabilis nang binitiwan ni Shin. "Tapos na yan!"
Tumawa si So, kahit nakatayo pa. Nakakatawa kayo. Lalo lang kayo nagiging interesting pagka nahihirapan kayo ngayon. Yun ang katapusan ninyo. Sa isip ni Shin, wala lang yan. Nakakahangang tagal ng palakol niya. Ah. Bigla siyang kumilos. Maya-maya ay isang malakas na atake mula sa side. Inilunsad ni So na nakatutok sa machine sa likuran namin. At ito ay sumabog. Ngunit bad trip, nakawala si Shin ng balanse at natulungan siyang magkaroon ng espasyo si Lu. So, habang naglalagay ng ethanol sa mukha, importante ang bawat sugat. Tinanong ni Shin kung okay ba si Lu. Hinawakan kay daw kasi niya kanina para protektahan. Mahina si Lu at namamampas lang ang mukha. Masakit! Gusto kong uminom. Sa isip ni Shin, kasalanan ko yan. Sana mas malakas ako. Hindi dapat ubusin si Lu. Ano ba ang gagawin ko ngayon? Matapos ang nangyari sa labas, lumipat naman ang eksena sa isang convenience store. Nagtaka si Sakamoto kung bakit natatagalan si Shin at Lu. Sabi naman ni Hyo, sigurado siyang ayos lang ang dalawa. Hindi niya raw alam dati na naging assassin pala si Shin, pero alam niyang magaling. Kaibigan pa nga ni Sakamoto, kaya malakas din siya. Sabi ni Sakamoto, may potential talaga si Shin pero hindi pa ito nakakaranas ng isang tunay na napaka-lethal na sitwasyon. Sa tingin niya ang pinakamagandang bersyon ni Shin ay paparating na palang. Tinanong ni Hyo kung iyon ba ang ibig niyang sabihin at sumagot si Sakamoto na oo.
Dagdag pa ni Hyo, kahit siya mismo hindi pa rin nakakaharap ng isang ganap na nakamamatay na sitwasyon. Sinabi naman ni Sakamoto na iba si Hyo kumpara kay Shin. Magkaiba sila ng karanasan at paraan ng pakikipaglaban. Matapos niyan, balik naman ang eksena kina Shin. Makikita natin na bagsak na si Shin at sinasabihan siya na yon ni Sao na nadidisappoint daw siya rito. Wala na ba raw ibang pwedeng gawin si Shin? Biro pa ni Sao na siguro mas mabuti pa kung umiyak na lang ito o maihi sa salwal. Sinabi rin ni Sao na interesting naman daw ang talento ni Shin, pero ano ang silbi kung napakaslow at boring naman ito? Dagdag pa ni Sao, gusto sana niyang sumilip sa isipan ni Shin para malaman kung ano ang iniisip nito habang kaharap na ang kamatayan. Ayon pa sa kanya, dapat ay samantalahin ni Shin ang moment na ito. Sa isipan naman ni Shin, naiisip niya na kung wala siyang gagawin, tapos na siya. Habang nag-iisip pa si Shin, bigla namang nagsalita si Sao at sinabing hindi na siya makapaghintay na patayin si Shin at si Lu. At pagkatapos ay isusunod daw niya ang pamilya ni Sakamoto. Mga salitang nagbigay kay Shin ng matinding pag-igting. Dagdag pa ni Sao, interesado raw siya kay Sakamoto at gusto niyang makita kung ano ang magiging reaksyon nito kapag namatay ang isang ama at nawala lahat ng bagay na pinapahalagahan nito sa buhay. Para sa kanya, isa raw iyong magandang ending.
Habang nagsasalita si Sao, biglang nag-flashback sa isipan ni Shin ang mukha ni Sakamoto. At nang tatapusin na sana ni Sao si Shin, nagtaka ito nang biglang mawala sa harapan niya si Shin at mapunta sa kanyang likuran. Sa isipan ni Sao, naiwasan niya ang atake ko? Ano itong kakaibang nararamdaman ko? Pero dagdag pa niya, hindi na raw iyon mahalaga. Nang susugod na sana si Sao, bigla naman siyang pinigilan ni Shin mula sa kanyang likuran. Napaisip si Sao, ano yun? Binlock niya ba talaga ako bago pa ako makagalaw? Bago ko pa maigalaw ang aking kanang kamay? Tumingin si Shin sa kanya at sinabing nakikita na niya ang kanyang future o ang future ni Sao. At doon na siya umatake ng napakabilis. Isang atake na ikinagulat mismo ni Sao. Makikita na tila ba mas tumitindi ang focus ni Shin. Parang nasa zone na ito. Grabe! Mas nagiging matindi ang sagupaan at lalo pa itong iinit sa susunod na chapter dahil masasaksihan natin ang isang matinding tandem at bakbakan. At kung nagustuhan niyo ang video, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe para sa mas marami pang videos tulad nito. Maraming salamat! This is Mr. AI-anime at kita-kits ulit sa susunod na video.